Hello guys! Welcome back to my channel. Isa sa mahirap na transition sa buhay natin ay ang mag-move on sa isang relasyon. Lalo na kung tumagal ito ng mahabang panahon at marami kayong naipon ng mga alaala. Mahirap din mag-move on kahit hindi naging kayo. Ito yung tipong di kayo naging official or nagkaroon na ng BF o GF si crush. Kaya in this video, ating pag-uusapan ng 9 solid tips paano mag-move on. 1. Putulin muna ang kahit anong uri ng komunikasyon, gaya ng tawag or text, at maaari mo rin siyang i-mute or i-unfollow muna sa social media. Di healthy makita ang activity niya sa social media at di rin ito makakatulong sa'yo para makalimot. Ito ay simpleng paraan para di matrigger ang selos or kahit anong negative na emosyon. Pwede pa rin naman kayo magstay as friends pero bigyan mo muna ang sarili ng space para mag-heal at makarecover. 2. Ibaling ang atensyon sa ibang bagay. Kung dati madaming oras ang napupunta sa daytime, ngayong single ka na, mas marami ka ng time sa sarili. Pwede mong gamitin ang time na to na para mas kilalanin ang iyong sarili at magsimula ng bagong hobby. Maaaring new sport, painting, voice lessons, at marami pang iba. Magkakaroon ka ng new set of skills na makakatulong sa'yo maging independent at mag-improve. 3. Lumapit sa iyong mga kapamilya at kaibigan. Sila ang mga tao makakapag-remind sa'yo na di ka nag-iisa at makakapagbigay sa'yo ng sound advice. Pwede mo rin silang maging accountability partners. Sila ang tutulong sa'yong manatili sa iyong commitment na mag-move on. Sa isang pag-aaral, mas gumaganda ang impact ng mga negative emotions kapag meron kang pinagsabihan ng problema mo. Ang maganda niyan, naka-move on ka na, lumalim pa yung relasyon mo sa pamilya at kaibigan mo. 4. Maging totoo ka sa sarili mo. Kapag naiisip mo yung mga magagandang alaala nyo, isipin mo rin yung mga bagay na naging sanhi ng breakup nyo. Mag-reflect ka at tanggapin sa sarili mo na may mga bagay na di na talaga kayang ayusin. Baka hindi talaga kayo para sa isa't isa at breaking up or growing apart is the best course of action. Gamitin mo itong pagkakataon para mas ma-improve pa ang iyong sarili at mag-grow. 5. Huwag mag-focus sa iyong mga imperfections. Madaling sisihin ang sarili after breakup or rejection. Hindi ako attractive, hindi ako nakakatawa, or hindi ako matalino. Yan ang mga madalas na linyahan mo sa sarili. Yan ang madalas ugat ng maraming problema sa iyong isipan na hindi naman nakakatulong sa iyong sitwasyon. Maglista ng mga bagay na gusto mo sa iyong sarili at tanggapin na meron lang talagang tao na hindi compatible para sa isa't isa. 6. Patawarin mo siya at ang iyong sarili. Okay lang magkamali as long as na may natutunan ka sa bagay na yun. Hindi natin maiiwasan ang sakit. Minsan, kailangan din natin maranasan ang sakit para tayo matauhan at magising sa katotohanan. Huwag maging bitter or maghiganti dahil ito ay sisira sa identity mo. Yung galit ay nakaka-contribute sa depression at anxiety.
Meron din itong negative impact sa future relationships mo. Kaya ingatan ang sarili na huwag kainin ng galit. Patawarin mo siya at ang iyong sarili para mas mabilis makamove on. 7. Makinig ng malulungkot na kanta. Parang baliktad yata, no? Pero sabi sa isang pag-aaral, sad music daw ay nakakapagpagaan ng loob. Dahil mararamdaman mo na di ka nag-iisa at maraming tao ang nakakaranas ng pinagdadaanan mo, gaya nung nagsulat ng kanta. Though pwede ka nitong paluhain, iyak mo lang at huwag mong pigilan. Magiging maganda ang epekto nito sa'yo dahil nakakagaan ng loob ang pag-iyak. 8. I-enjoy ang sarili. Manood ka ng sine, kumain sa labas, or mag-travel kasama ang mga kaibigan. Magbakasyon para makapag-relax or para maibsan yung stress. Hindi naman kailangan gumastos, pwede naman mag-chill lang sa bahay kasama ang mga kaibigan mo. Manood ng TV, Netflix, mag-basketball, or exercise. Sabi sa isang pag-aaral, ang exercise daw ay mabisang paraan para ma-boost ang iyong mood. Nakakatulong din ito sa depression at anxiety. 9. Palawakin ang mundo mo. Kung dati sa kanya lang umiikot ang mundo mo, ngayon may pagkakataon ka nang baguhin yun. Lumabas ka at meet new friends and expand your network. Nane-neglect natin ang present kapag masyado tayo nakatingin sa nakaraan. Welcome mo ang future at magkaroon ng open mind at sabihin sa sarili na nag-uumpisa ka pa lang. At madami pang experiences at oportunidad ang naghihintay sa'yo. Only allow painful memories to help you grow at hindi para sirain ka. And that's it for this video. Sana may natutunan kayong bago. Mag-comment, like, at subscribe dito sa channel for more videos gaya nito. Cheers!